Tapos ngayon, susunod na natin yung ating kamatis. Yun. Ating kamatis. Sarap. Sarap, sarap. Ating kamatis. Ating kamatis. Halo-haloin muna natin para lalong maglasa yung ating ulamin. Kailangan igigisa natin muna yung kamatis hanggat lumambot siya. Yun, oh. Yan, ilalagay na natin yung ating ampalaya. Yun, oh. Wow. Sarap. Ampalaya. Yun, oh. Haluin natin. Sige. Ayan, oh. Yan, malapit na. Malapit na ang ating ampalaya maluto. Lagyan na natin yung tubig. Yan na ang ating tubig. Wow. Yan. Haluin na natin. Yun, no. Mamaya-maya natin ilalagay ang ating pinakalas na ilalagay natin dito ay ang itlog. Itlog na ating binati na itlog para magandang tingnan mamaya to ating ulam. Yan. Patiningin muna natin ang patis. Yan, oh. Sarap-sarap nito. Tikman natin. Sarap. Ito pa, konti pa. Medyo matabang pa konti. Ayan.
Haluin-haluin natin para kumalat yung alat niya. Ayan. Ayan, takpan muna natin para makumulo. Mamaya-maya natin ilalagay yung ating itlog. Lalagay na natin yung itlog. Ayan. Itlog. Ayan, lagay na natin yung itlog. Ah, sarap oh. Oh. Haluin natin. Ayan. Yun oh. Ito na ang finishing natin, itlog. Bango. Bango, bango. Ampalaya with itlog. May kamatis. Pampasarap. Ayan oh. Simpleng-simple lang ang pagluto. Parang nagugutom na ako, mga kabayan. Paano yan? Malapit na tayong tumibog. Wow! Sarap! Bye-bye! Kain tayo. Kain tayo mga kabayan. Ito yung ating ampalaya. Sarap. Sarap. Kain tayo mga kabayan, mga idol, mga lods. Kain tayo. Ito ng ating ulam ampalaya. Sarap. Masustansya to, oh.
Dapat nakatayo
Kaldo na pala, kaldo. Bye-bye.